Sa mga balita naman po sa Metro Manila, may panibagong karambola sa Maynila. Sa pagkakataong ito, mga kapatid, 11 sasakyan naman ang inararo ng isang SUV.
Eto na.
Kabilang po sa mga nadamay ay isang kotse, pickup truck, dalawang tricycle at 7 motorsiklo. Sugatan ang isa sa mga tricycle driver na agad namang dinala sa ospital. Ang kwento ng driver ng SUV. Pa-U-turn na sana siya papuntang Taft Avenue nang biglang mawala ng kontrol sa sasakyan. Sinubukan niya raw ibangga ang sasakyan sa concrete barrier pero nagdire-diretso pa rin ang takbo ng SUV hanggang sa madamay ang iba pang mga sasakyan. Inabot naman ng 3 oras bago naialis sa mga sasakyan. Hawak na ng mga otoridad ang driver ng SUV na nahaharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to properties. Kinasuhan naman ng murder ang pulis na pumatay at chumapchap sa kapwa niya pulis sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Damay din sa kaso ang asawa ng suspect na isa ring pulis at karelasyon daw ng biktimang si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis. Lumalabas kasi sa investigasyon na may partisipasyon siya sa pagtatago sa krimen. Nagawa daw ng suspect ang pagpatay nang maaktuhan daw niya ang kanyang asawa at biktima na magkasiping sa loob ng kampo. Naniniwala naman ang anak ng biktima na planado ang pagpatay. May kasabwat pa daw ang mag-asawang pulis. Ang babala pa ng anak ng biktima na isa ring pulis, gagamitin daw niya ang kanyang training para tugisin ang lahat ng mga sangkot. Pero nanawagan ng PNP sa kanya na maging mahinahon at huwag magpadalos-dalos sa kanyang susunod na aksyon. Ramdam na pong matinding traffic sa Metro Manila. Bandang alauna kahapon ang subukan ng News 5 team na bumiyahe nga mula Shaw Boulevard sa Mandaluyong papuntang Kamuning, Quezon City. Inabot po ng halos 2 oras ang biyahe na iyan. Ng 1 p.m. ha? 2 hours, grabe. Pahirapan din po ang pag-book ng mga ride-hailing service. Sa kabila naman ng napakatinding traffic, mananatili ang pagpapatupad ng number coding scheme ayon po yan sa MMDA. Nilinaw din ng MMDA na may konsultasyon sila sa mga mall operators kaugnay sa pagban ng mga sale na isa sa mga hakbang para maibsan ang traffic. Iginiit naman ni Artes na tanging mall-wide sale ang ipinagbabawal pero pinapayagan ng mga sale sa individual stores o outlet.